What's up mga ulupong? Dito kami ngayon, gagawin yung secondary ni Eren. Mechanic. Uy, puko ng ino. Go bus mechanic. Oh. Hey.
Po. Sabi nga, Chel. Pihit ko na sa ulo mo.
Gusto mo ipihit ko sa'yo yan?
Opo.
Sira nga. Kahit anong gawin mo dyan.
Hindi. Kinakapa ko lang. Baka kaya ng kamay ko.
What's up mga ulupong? Dito kami ngayon, gagawin yung secondary ni Eren. Mechanic. Uy, puko ng ino. Go bus mechanic. Oh. Hey.
Hindi kasi sa tat... Hindi.
Ano?
Hindi, hindi to yun.
Halika, Chel, doon tayo sa puno ng saging.
Gago ka ba?
Halika.
Ayun po. Sabi nga, Chel. Pihit ko na sa ulo mo.
Gusto mo ipihit ko sa'yo yan?
Opo.
Sira nga. Kahit anong gawin mo dyan.
Hindi. Kinakapa ko lang. Baka kaya ng kamay ko.
Tsaka mo nag-iilaw na.
Oh, Lyndon Works. Tatanggal po kami ngayon ng secondary clutch na.
Gusto mo makita yung video?
Oh my God.
Ha? Hindi mo naman, baka hindi mo matanggal yan.
Malaki?
Ito, hindi ko makita yung flashlight.
Teka lang. Ito.
Yan, dali mo. Ang bait. Kagi, wag yan. Hindi yan. Panood pa eh.
Cut na yan.
Mga tropa kayo, no? Tindi mo, mechanic kings. Nick mekaniko, puta. <laughs> Yan o, tinatanggal na ni John Longding yung ano. Hindi nyo makikita guys. Imagine nyo na lang.
Flashlight nga dito, parts. Sa...
Yan na nga po, tinatanggal na namin yung ano.
Gago. Chel, dito kasi sa POV ko.
Ayun na.
Oh, ayan. Hindi ko ka makita ang POV mo.
Taga.
Ayun na oh. Mga tatanggal na, mga momsers oh.
Nagalaw na?
Buhay na, buhay, buhay. Yun na nga mga dongbay oh.
Nasaan yung,
Natanggal na oh.
Ano, yung luma. Ah, yung bago.
Tinapon ko na. Sabi mo hindi mo na kailangan.
Isa pa?
Wait ah.
Ayan, nilinis na po namin yung ano.
Low battery, please charge.
Ay, gago, hindi mo na...
Yan oh. Yan po, tinatanggal na po ni Lyndon yung ano. Laman loob ng secondary. Tindi mo. Ayun oh.
Tangina, ganun lang yun. Tangina mo.
Ano mo din?
Pipino.
Papuntahin mo nga si Chad sa tukan lang.
Gogo yun, oh.
Nakakabit na.
Jeez. Kita naman sa video. Ay, rinig pala.
Ha?
Naka-magic seed ka naman eh.
Nakakabit na po. Yung mga nakakabit na po natin yung dalawang ano. Yun o. Pinasok mo at tinutok mo. Ang buhay mo ng dapnis. Tanginang mekaniko yan. Tang yabang eh. Naka-Fred Perry oh. Puta. Anong mekaniko?
Di pare, penguin pare.
Penguin pala. Puta.
Wala din.
Akin na yung ano, yung brake fluid pre sa loob.
Kakaiga pala nga po dito. Sarap mo. Kulay orange oh.
Ayan. Vlogger.
Na-bleed na nga. Agar.
Pakasarado nga ako, pre.
Ah, kailangan ba talaga nun?
Floater yan.
Ay, nang mata do.
Gago, madali pa yung ginawa natin.
Okay na, ano, nakabit na. Natubigan na yung mga bagay-bagay.
<laughs> Tinubigan.
Laki ng kamay mo, te.
Testingin, no? Kapitan na lang natin itong mga to.
Ganito kami nila na yung putang ina. Minsan nga nakain pa kami.